Mga kapatid, bigyan po natin ng paglilinaw itong mga komentong ito at basahin natin. Naligtas ka muna sa biyaya ng Diyos bago ka sumampalataya. Nauna muna yung pagliligtas ng Diyos, Mr. Owen. Ngayon, bigyan po natin ng paglilinaw ito pong mga komentong ito. Ano po? At ganito po yung pangunawa ng iba. May katotohanan po ba ito na kung saan ay naligtas ka muna tapos saka ka palang sasampalataya? Alam naman natin na kung saan ang isang bagay kapag wala kang pananampalataya, hindi ka ligtas. Pero sa kanilang pangunawa, ligtas ka muna. Dahil daw yun ang pagliligtas ng Panginoon. Ililigtas ng Panginoon kung ikaw ay mayroong pananampalataya. Meaning, baligtad ang pangunawa ng mga ganitong mga nagkokomento sa atin. So ilinaw nga natin sa banal na kasulatan at basahin natin para mabigyan po tayo ng tamang pangunawa na kung saan ang unang pagliligtas ay may tamang proseso para po tayo maligtas. Ang sinasabi ng kasulatan, kung ikaw ay sasampalataya, ikaw ay maliligtas. Hindi po yung salitang ligtas na bago ka magkaroon ng pananampalataya, hindi po ganon. Ang itinuturo ng ating Panginoong Hesus ay sumampalataya, nang sa ganon tayo ay maligtas. Basahin natin sa kasulatan. Mga kapatid, ito po ang katotohanan. Mababasa po natin sa mga aklat ng Gawa 16:31. Sumagot sila, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. So malinaw po, alin po ang nauna? Kung ibabase po natin dito sa mga komentong ito, naligtas ka daw muna, tapos saka ka sasampalataya. So mali po yung ganitong proseso. Ang tamang proseso, kailangan mo munang manampalataya o sumampalataya sa Panginoong Hesus, doon parang magkakaroon tayo ng kaligtasan. Maliligtas po tayo o ikaw, pati na rin ang iyong sambahayan. Ito po ang katotohanan, mga kapatid. Sapagkat dito sa mga nagkokomento, kaya po tayo naglilinaw, no, hindi para sila ay bigyan po ng sama ng loob, kundi bigyan po ng pangunawa. Ay katulad po nito, naligtas ka muna sa biyaya ng Diyos, tapos saka ka palang sasampalataya. Hindi po ganyan ang itinuturo ng salita ng Diyos. Ang salita ng Diyos ay ito po. Sa mga sulat po ng Aklat ng Mga Gawa 16:31, sumagot sila, ito po ang unang gagawin natin, sumampalataya muna tayo sa Panginoong Hesus at maliligtas tayo. Yan po ibig sabihin, sumampalataya ka muna sa Panginoong Hesus at maliligtas ka.
At the same time, pati na rin ang iyong pamilya. Yan ang una mong gagawin. Kasi nga po, kung hindi ka sasampalataya, paano mo maibabahagi sa iyong pamilya ang pananampalataya para sila'y maligtas? Napakalinaw naman po dito. Kahit po maglipat tayo ng ibang salin o magpalit ng salin, magbasa po tayo. Yan, ang dating Biblia. At sa kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sangbahayan. O di ba't napakalinaw mga kapatid? Eh ganito po ang mga ibang mga paniniwala, eh hindi po ganyan ang aming paniniwala mga kaibigan. Ano ho? Lalo-lalo po dito sa mga nagko-comment, ay atin lang pong inililinaw para hindi tayo magkaroon ng maling pamamaraan na mula sa tao. Kasi ang pamamaraang ito galing yan sa tao. Ang iniisip po pala ninyo, naligtas ka muna sa biyaya ng Diyos tapos saka ka sasampalataya. Eh sinasabi ng salita ng Diyos, kailangan mo munang magkaroon ng pananampalataya saka ka maliligtas. Yan ang sinasabi po dito sa aklat ng mga gawa. Malinaw po ba? Palit pa rin po tayo ng ibang salin. Sa Tagalog ang Biblia, basahin din natin. At kanilang sinabi, manampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka, ikaw at ang iyong sambahayan. Malinaw po ba? Kailangan natin sumampalataya para tayo ay maligtas. Yan po ang malinaw mga kapatid. Ano po? Ngayon, balikan po natin itong tanong na ito. Kasi gusto ko pong itanong ito sa kanya, pati na rin po doon sa mga nakikinig sa ating channel. Paano ba magkaroon ng pananampalataya? Paano ba tayo sumampalataya sa Panginoong Hesus? Ituturo ito sa atin ni Apostol Pablo. Kaya babasahin po natin sa kanyang mga sulat. Basahin po natin dito sa kanyang sulat sa aklat po ng Roma 10:17. Sabi po dito, kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig at ang pakikinig ay sa pamagitan ng salita ni Kristo. Kailangan pala muna tayong makinig ng mga salita ni Kristo. Ibig sabihin po ng salita ni Kristo, yung kanyang aral at turo. Nang sa ganon, magkaroon tayo ng pananampalataya. Kapag meron ka ng pananampalataya at sinusunod mo yung kanyang mga aral at turo, doon ka palang ililigtas ng Panginoon. Yan ang malinaw po. Kasi po, kung ang inyo agad paniniwala, niligtas ka na, eh, hindi mo na kailangan ng pananampalataya kasi ligtas ka na. Di ba? Kasi sinabi po ninyo, ligtas ka muna. O, ibig sabihin, nauna yung kaligtasan. Eh di hindi na kailangan ng pananampalataya. Ganyan ang lalabas sa inyong unawa. Kasi inuna mo ang kaligtasan.
Kasi nga po, dapat nating maunawaan may proseso ang pagliligtas, mga kapatid. Kaya nga po, maling-mali ang unawa po ninyo. Kung uunahin po muna yung kaligtasan, o yan, naligtas ka muna sa biyaya ng Diyos, saka ka palang sasampalataya. Hindi po ganun. Kasi may proseso yan. Kaya nga kailangan mo munang makinig. Yan ho, makikinig ka ng mga aral at turo ni Kristo para magkaroon ka ng pananampalataya. Kasi ang pananampalataya, kung mapapakinggan mo yung mga aral at turo ni Kristo. Kasi doon magsisimula magkaroon ka ng pananampalataya kapag ikaw ay nakinig sa aral at turo ni Kristo. Yan po, ano, malinaw po ba? Ngayon, kung babalikan po natin ito, kung sinasabi niyang ligtas muna, tapos saka ka sasampalataya, ay ibig sabihin hindi pala applicable ito. Ito po ay sinasalita po ni Apostol Pablo. Sabi ni Apostol Pablo, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus, maliligtas ka at ang iyong pamilya. So, kailangan natin maintindihan ito. Si Pablo po ito kasi kung ating babasahin ang buong konteksto, balikan lang natin ang 30. Ayan ho, para magkaroon lang tayo ng pangunawa. Sinasalita ito ni Pablo. O, basahin natin. Pagkatapos, dinala niya sina Pablo sa labas at tinanong ano ang dapat kong gawin para maligtas. O, di ba? Para maligtas. Ibig sabihin, hindi pa ligtas yung taong iyon. Kaya nga pinapaliwanag ni Apostol Pablo, sumagot sila, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus, maliligtas ka at ang iyong pamilya. So malinaw po ba? Kaya hindi po pwedeng mangyari ang gusto ninyong mangyari. Eh, hindi po kami a-agree sa inyo pong kagustuhan. Kasi nga po, ang aming pong batayan ay salita ng Diyos. Kung ibabase po namin sa inyong diwa, malayo po ang inyong diwa sa diwa ni Apostol Pablo. Ang itinuturo ni Apostol Pablo, sumampalataya ka sa Panginoong Hesus, maliligtas ka, pati na rin ang iyong pamilya. Pero kung ang inyong pong uunahin, ligtas ka muna sa biyaya ng Diyos bago ka sumampalataya, ay hindi po. Ay ang tanong ko nga po sa inyo, paano ka magkakaroon ng pananampalataya? Kaya si Apostol Pablo na rin po ang magpapaliwanag niyan. Ito po yon sa Roma 10:17. Kaya kaibigan, mga kapatid ko sa pananampalataya, huwag kayong palilinlang. Kaya nga narito yung ating channel, God's Word, ReadScriptures, binabasa natin sa kasulatan ang isasagot natin. Kaya po tayo sumasagot sa bawat komento nila. Katulad po nito, hindi po nila nauunawaan. So ang ginagawa ko lang po, tumulong.
Hindi magpahiya ng tao, hindi i-condemn, kundi i-lift up, lumago sa pananampalataya, ipakita ang katotohanan, hindi itago. Yan po ang ating tungkulin na magsabi ng katotohanan sa ating mga kapatid. Kung kapatid natin ito sa pananampalataya. Pero salamat na rin kahit hindi siya kapatid natin sa pananampalataya, maunawaan po niya. Eh nasusulat po ba na magsalita ng katotohanan sa kapatid sa pananampalataya? Nakasulat po yun. Babasahin ko po sa inyo. Ito po para patunayan po natin kasi nga po ayoko po magsinungaling, magsabi ng totoo sa kapatid sa pananampalataya. Kasi po dito yung mga kapatid natin sa pananampalataya ay laging sumusubaybay para matulungan ko po sila. Sa pamagitan din po ng inyong mga komento ay natutulungan din po kami. Ano ho? Kaya ito po ang aming sagot diyan. Efeso 4:24, ipakita ninyong binago na kayo ng Diyos at binigyan ng buhay na matuwid at banal katulad ng sa Diyos. Kaya huwag na kayong magsisinungaling. Ang bawat isa ay magsabi ng katotohanan sa kanyang mga kapatid kay Kristo dahil kabilang tayong lahat sa iisang katawan. Kaya kung tayo po ay kabilang po sa iisang katawan, kasi po isa talaga yung iglesia na tinatawag. Kasi po kung maraming iglesia, katulad po ngayon, ang daming iglesia na nagtayuan, iba't iba ang pamaraan, nagtatalo-talo at nagdidiskusyon, nagdidebate patungkol sa pananampalataya. Ay hindi dapat pagtalunan yan, kundi sabihin yung katotohanan kung talagang kapatid yan sa pananampalataya. Nag-aaway-away, nagtatalo-talo, yan. Nagmumurahan pa, yan ang nakakalungkot sa bawat iglesia nagtatayuan ngayon. May pagtanggol lang ang kanilang samahan. Pero kung sila may pag-ibig at namumuhay sa katotohanan, hindi sila gagawa ng anumang pasakit sa kanyang kapwa. Ano ho? Hindi para gumawa ng kasamaan sa kapwa. Kung babasahin pa natin ito ng ibang salin, yan ho. Sabi po dito, kaya nga pagkatakwil ng kasinungalingan ay magsalita ang bawat isa sa inyo ng katotohanan sa kanyang kapwa, sapagkat tayo mga sangkap na isa't isa sa atin. Ibig sabihin, kung talagang sangkap yun, ibig sabihin, kaisa sa pananampalataya ay hindi dapat magtalo-talo. Kaya nga po dito, no, hindi ako ganun katulad ng iba na may nagko-comment nga daw, bakit si Brother Owen na hindi nagagalit? Anin ko ho ang galit kung pagagalitan ko sila. Minsan nakakagalit po talaga, pero kailangan natin magtimpi, magtiis, mamuhay sa katotohanan, ituro ang katotohanan, mahinahon sa pagsasalita. Kasi po yun ang Tamang aral na dapat magkaroon ka ng mainahon. Ngayon mga kapatid, basahin nga natin sa Aklat ng Kawikaan 15:18. Ang taong mainitin ng ulo ay nagpapasimula ng gulo, ngunit ang taong mahinahon ay tagapamayapa ng gulo. Dapat ganyan po ang isang mangangaral o nagtuturo. Hindi mainitin ng ulo. O isa pa, basa pa tayo, 22:11 pa rin po ng Kawikaan. Ang taong may malinis na puso at mahinahon magsalita ay magiging kaibigan ng hari. O, di ba? So kailangan natin talaga magkaroon ng hinahon. Eh katulad ni Apostol Pablo, sa panahon niya nangangaral, kung ating ikukumpara sa panahon natin ngayon, ano ba yung diwa ni Apostol Pablo? Basahin nga natin, Unang Korinto 4:13, kung kami ay sinisiraan, mahinahon kaming sumasagot hanggang ngayon, itinuturing kaming mga basura sa mundo. Yan. Katulad po ng mga nagkokomento sa akin, kinukumpara ko na rin po yung nangyari kay Apostol Pablo, maging sa panahon natin ngayon. Yan. Kung inyong babaybayin ang mga comment dito sa akin, kung ikukumpara po ninyo ang inyong sarili sa aking kalalagayan, kaya ba ninyong tiisin na kung saan ay sinisiraan kayo? O katulad ko po, maraming naninira dito sa ating channel. Mali-mali daw ang turo ko. O di ba? Eh binabasa ko naman sa kasulatan. Ibig sabihin, hindi nila matanggap yung aral ni Kristo. Hindi kayo sa akin nagagalit. Nagagalit kayo mismo sa salita ng Diyos kasi binasa ko yun. Aba, maghulis dili po kayo. Dahil yung binabasa ko, salita ng Diyos. Parang Diyos na rin ang inyong kinakalaban, mga kaibigan. Ano? Huwag niyong kalabanin ang Diyos. Ang nais ko'y unawain ninyo kasi meron na po kayong dating aral. Kasi nahahaluan po. Talagang hindi pwedeng magsama ang liwanag at ang dilim. Malinaw po ba? Hindi po pwede magsama yon, yung liwanag at dilim. Kaya doon sa mga naninira sa akin, yan, patuloy pa rin po akong mahinahon sa inyong sumagot. Dahil ito'y natutunan ko sa karakter ni Apostol Pablo. So kailangan pala ng isang marunong mahinahon sumagot sa inyong mga itinatanong. Ang gusto ng iba, kailangan daw matapang. Matapang ka, ibig sabihin, hindi mo ikinahihiya ang ebanghelyo. Pero kailangan mo rin naman na meron kang pusong maamo, di ba? Turo yan ni Hesus Kristo sa atin na kailangan meron kang kagalang-galang, nirerespeto ka. Kung sila hindi raw may respeto sa akin, eh tatanggapin ko yun dahil alam ko naman na nasa tama ako at irerespeto ko sila. Kung sila ay hindi marunong rumespeto sa akin, ang aking panghahawakan ay rumespeto naman sa kanila. Eh pero kung ako hindi na rin nirerespeto sa kanila, ano po ang mangyayari? Ay di wala nang Respetuhan sa isa't isa. At least kahit ako man lang ay rumespeto sa kanila nang sa ganoon lumaganap yung mabubuti. Hindi katulad ng ibang namumuno kapag sila ay napipikon, yan. Kaya nga sabi ng salita ng Diyos, huwag kang gaganti, ang Diyos ang gaganti sa kanila. Kaya nga po, hindi ako gumaganti, kundi ipaliwanag ang mga aral ng katotohanan. Katulad po nito, no, isang paglilinaw lang po ito para sa atin, na kung saan hindi tayo mabulag ng ibang nangangaral. Eh, ang tanong ko po dito sa nagkokomento, saan kaya niya nakuha ang ganitong aral? Naligtas ka muna sa biyaya ng Diyos tapos saka ka sasampalataya. Hindi po ganyan ang aral ni Kristo na itinuturo naman po ito ni Apostol Pablo. Di ba? Uulitin ko po. Kailangan mo munang sumampalataya para maligtas. Ang gusto nyo, assuming ligtas na. O yun o, ligtas ka. O ligtas na ba yan? Samantalang maliligtas pa lang ho pag tayo sumampalataya. Ito, napakalinaw naman po ang sinasabi ni Apostol Pablo. Muli natin basahin. Sumampalataya ka sa Panginoong Hesus at maliligtas ka. Yung salitang maliligtas, kakamtan mo pa lang. Ano ho, yung kanila namang turo, kapag ikay sumampalataya na sa Panginoong Jesucristo, ligtas ka na raw. Kaya once saved, always saved ang kanilang aral. Eh dito pa lang ho, itinuturo ni Apostol Pablo, maliligtas. Ibig sabihin, ay nasa proseso pa ho ang kaligtasan. Hindi sinasabi diyan na ligtas na. Maliligtas pa lang po kung ikaw ay makakasunod sa aral at turo ni Kristo. Kaya nga ang tanong ko po kanina, paano ba magkaroon ng pananampalataya sa Diyos? Eh di ba kailangan mo munang makinig ng mga aral at turo ni Kristo? Ito rin ay turo ni Apostol Pablo. So balikan po natin itong Roma 10:17. Kaya ang pananampalataya ay nanggagaling sa pakikinig. So kailangan mo munang makinig ng makinig, saka ka sumampalataya. Kapag meron ka ng pananampalataya kay Hesus Kristo, sinusunod mo na yung kanyang mga aral at turo, maliligtas ka. Yun po ang dapat nating malaman. Ano ha? So salamat po sa inyong panahon. Hindi ko na po hahabaan ang discussion. Napakalinaw po itong ating naging talakay. Kasi napakarami pa hong talata tayong babanggitin kasi kung ating babaybayin. Kasi ayoko sanang humaba, pero kung gusto niyo pang dagdagan ko na kung saan ay pananampalataya muna bago ka maligtas, ay di alamin natin kay Kristo Jesus. O ito sa mga sulat po ni Juan.
Si Kristo Jesus ang nagsalita dito. Sabi dito, binanggit ko ang tungkol kay Juan. Hindi dahil sa kailangan ko ang patotoo ng isang tao, kundi upang sumampalataya kayo sa akin at maligtas. So malinaw po, si Jesucristo ang nagsasalita dito. Ang sinabi ni Jesus, kailangan mo munang sumampalataya para maligtas. Sampalatayanan mo muna si Jesus. O, di ba? Para malaman natin sino ba nagsasalita dito. Di ba ang ating Panginoong Jesucristo? Ngayon, unawain natin ang mga bagay na yan kung talaga si Jesucristo nagsasalita dito. So, babalik po tayo dito sa... So, 34 po ito, no? Balik tayo ng mga naunang talata. Verse 30, para dito natin baybayin. Sinabi pa ni Jesus, o malinaw po ha, si Jesus ang nagsasalita diyan. Wala akong magagawa kung sa sarili ko lang. Humahatol nga ako, ngunit ang aking paghatol ay ayon lamang sa sinasabi ng aking ama, kaya makatarungan ang hatol ko. Dahil hindi ang sarili kong kalooban ang aking sinusunod, kundi ang kalooban na nagsugo sa akin. Ngayon, kung ako lang ang nagpapatotoo tungkol sa aking sarili, magduda kayo sa sinasabi ko. Ngunit may isang nagpapatotoo tungkol sa akin at alam kong totoo ang kanyang sinasabi. Maging si Juan na tagapagbautismo ay nagpapatotoo tungkol sa akin. At sinabi niya sa inyo ang katotohanan nang magsugo kayo ng ilang tao upang tanungin siya. Binanggit ko ang tungkol kay Juan, hindi dahil sa kailangan ko ang patotoo ng isang tao, kundi upang sumampalataya kayo sa akin at maligtas. So malinaw po, kailangan mo munang sumampalataya kay Jesus para maligtas. Yan po, malinaw po. Si Jesucristo na po ang nagpapatotoo sa mga bagay na yan. Kailangan ba natin muna sumampalataya sa Panginoon Jesus? Opo. Sampalatayanan po muna natin para tayo ay maligtas. Pero sa mga komentong ito, naligtas ka daw muna. Kasi po ang inyong unawa, hindi nyo naiintindihan ang plano ng Diyos. Kasi ang plano ng Diyos, binaypass ninyo. Bakit na-bypass? Kasi sinabi po ninyo, nauna muna yung pagliligtas ng Diyos, Mr. Owen. Alam nyo po yung pagliligtas ng Panginoon, kaya ikay maliligtas, kailangan mo munang sumampalataya. Yung ginawa po ng ating Panginoon Kristo na inihandog ang kanyang sarili, kasi yun ang hinihingi ng kautusan, yun ay para sa Israel. Tandaan po ninyo, wala po tayong kautusang mga hintil na para sundin natin yung mga alituntunin ng lumang tipan. Tandaan po ninyo, wala tayong kautusan. Tinupad lang yun ni Kristo para sa Israelita. Kaya po yung binabanggit po ninyo sa aklat ng Hebreo, iyan po ay isang bagay para sa mga Hebreo. Puntahan po natin yung aklat ng Hebreo 9:12. Ito po yun. Yung ginagawa ng mga Israelita, ang tumupad ay si Kristo. Yun ay para sa kanila, hindi yan sa atin. Tayo lang po ang gagawin natin, sumampalataya, makinig ng aral at turo ni Kristo, sumunod sa kanyang pamaraan at utos para tayo'y maligtas. Pero itong Hebreo 9:12, kailangan nilang gawin yung mga hinihingi ng kautusan. Pero tinapos nga ni Kristo yung gawain sa lumang tipan. Kaya sinasabi dito, si Kristo ang tumupad ng hinihingi ng kautusan. Basahin natin. Minsan lang pumasok si Kristo, kaya po minsan, hindi katulad po ng dati, taon-taon naghahandog sila ng hayop, yung hayop para sa kanilang kasalanan. Pero si Kristo na nga po yung minsan lang pumasok sa pinakabanal na lugar at hindi dugo ng kambing o ng guya ang dala niya, kundi ang sarili niyang dugo. Yun ang malinaw. Na dati kambing, guya ang dala nila para maghandog. Kaya nga po si Kristo, yung sarili niyang dugo ang inaalay. Ito po, tuloy natin. At sa pamagitan ng kanyang dugo, tinubos niya tayo sa mga kasalanan natin magpakailanman. Iyan ang sinasabi doon sa kanyang kapwa Israelita, sa mga Hudyo, sa mga Hebreo. Ito po mga kapatid, yung salitang tinubos niya tayo, para malinaw po sa lahat, huwag mong i-apply ito sa atin. Ang kausap ni Apostol Pablo, yung kapwa niya Hebreo, tinubos sila ni Kristo kasi sila naghahandog ng mga guya, kambing. Si Kristo na nga po yung inahandog para hindi na sila maghandog ng tupa o kambing, para yung dugo ay maging katubusan ng kanilang kasalanan. Kaya sinasabi dito, tinubos niya tayo. Ay hindi yan sa atin, sila yung tinubos. Dahil yung ang ginagawa nilang kautusan sa lumang tipan, hindi naman tayo sakop ng kautusan. Kaya ang tinutukoy ni Apostol Pablo na tinubos niya tayo para sa mga Hebreo, Hudyo o Israelita iyan. Yan ang malinaw. O, di ba? Hindi pala ninyo pala alam ang ibig sabihin na kung saan ay hindi kayo marunong mag-divide ng salita. Tinutukoy yan, yan nga, aklat nga ng Hebreo. Eh, di para sa Hebreo yan, para sa mga Hudyo yan, para sa mga Israelita iyan, para maging malinaw po sa inyo. Hindi tayo sakop ng kautosang iyan. Yan ay para sa kanila.
O, yan ang sinasabi ba ninyo na i-divide ang scriptures? Bakit nyo hinahalo yan? Yan na nga po ay para lang sa mga Hudyo, sa Hebreo, sa mga Israelita lang yan. Wala tayong alam sa mga bagay na yan. Kaya itinuturo ni Apostol Pablo ay ito. Para tayong mga hindi Hudyo, kailangan nating sumampalataya kay Hesukristo kasi tapos na yung ginawa niya doon sa lumang tipan. At tayo naman, para din maligtas, kailangan natin ng sumampalataya. Hindi na para tayo tumulad sa mga Hudyo na maghandog ng tupa, kambing. Tinapos na nga ni Kristo yung ginagawa ng lumang tipan. Malinaw po ba mga kapatid, mga kaibigan? O yan po ang aking patunay para sa inyo. Ano ha? Kaya kailangan mo munang sumampalataya para ka maligtas. Kung gusto mong ligtas ka na, assuming ka. Kasi nga po ang pagliligtas ng Panginoon, kung ikaw ay nakasunod sa kanyang pamaraan at utos, babalik siya kung ikaw ay naging tapat at doon ka ililigtas.